Tumataas ang kaso ng dami ng mga dysfunctional families at ang kadalasang dahilan dito ay ang pananakit o domestic violence na ginagawa ng mga tatay sa kanilang may bahay at sa kanilang mga anak na babae. Dumadami rin ang numero ng mga tatay na iniiwan ang kanilang pamilya dahil sila ay sumakabilang bahay. Marami din mga tatay ang hirap kung papaano sila magkaroon ng positibong relasyon sa kanilang mga anak at tumataas din ang kaso ng mga tatay na nai-involve sa pang-aabuso mismo sa kanilang anak na babae. What's up mga friends and mga kaparenting? For today's video, pag-uusapan natin what if si tatay ay may masigla, engaging at intimate relationship sa kanyang anak na babae. Ano ang magiging impact at ano ang mangyayari sa buhay ng anak niyang babae? Ito ang limang epekto kung ang tatay ay may masiglang relasyon or healthy relationship sa kanyang anak na babae. Una, ang anak na babae ay magkakaroon ng good academic performance. Mas mataas ang kanyang motivation para magpursige sa kanyang pag-aaral at nakakakuha siya ng mga matataas na achievements sa kanyang mga school activities. Kapag engage ang tatay sa kanyang anak, lalo na sa open communication, pagbibigay ng quantity and quality time, pagbibigay ng vision at pagbibigay din ng affirmation sa anak, ay mas nagkakaroon siya ng klarong goal at umiiwas siya sa mga nakakasirang activities sa kanyang buhay, lalong-lalo na ang mga aggressive behaviors. Si tatay din ang nagiging catalyst ng anak niyang babae para magkaroon ng realization kung ano ang kanyang mga potentials at ang ano ang kanyang mga kakayahan at uh, kung ano din ang kanyang mga kayang gawin para sa kanyang ikaunlad. Pangalawa, set standards for romantic relationships. Alam niyo, napaka-vulnerable ng isang batang babae pagdating sa usapin ng romantic relationships. Ang masaklap nga lang, kapag usapin ng romantic relationships, marami sa mga tatay ang hindi marunong magbigay ng tamang paggabay sa mga anak na babae. Karamihan pa ay pinapagalitan pa at kinakastigo pa nila yung kanilang mga anak na babae kapag pumapasok sa mga romantic relationships. As a result, sinusuong o nagiging rebelde yung anak kahit ayaw ng tatay ay ginagawa ng anak. So ano ang resulta? Teenage pregnancy. Ayon sa pag-aaral, ang isang batang babae kapag may masiglang relasyon sa kanyang tatay ay maghahanap siya na magiging kapartner niya habang buhay na may merong uh, parehong pagmamahal at pagrespeto sa kanya na binibigay ng kanyang tatay sa kanya. Ibig sabihin, si tatay ang nagiging standard ng kanyang anak na babae. Pangatlo, give strong self-confidence. Alam mo ba na mas malakas at mataas ang impact kapag si tatay ang nagbibigay ng affection, affirmation, and validation sa kanyang anak? Hindi nagiging insecure ang anak at mas tataas pa ang kanyang self-confidence. And she is ready to take risk whatever challenge na kanyang hinaharap. Pang-apat, promote positive body image. Ang validation and affection ng isang tatay ay nakakaiwas o nakakawala ng anxious feeling sa isang batang babae. Nagbibigay ng pagtitiwala sa sarili kaya yung kanyang self-confidence ay nagiging mataas at dadalhin niya ito hanggang sa kanyang paglaki at pagtanda. Hindi rin siya nakakaramdam ng inggit sa iba kasi yung tatay mismo ang nagbibigay ng assurance sa kanyang anak na physically she is the best. At dahil dito nagkakaroon ng healthy emotional and mental health yung bata. Panglima, she becomes an empowered woman. Alam ng bata kung papaano niya paninindigan ang kanyang karapatan bilang isang babae at ipaglaban niya ito ang kanyang paninindigan. Hindi siya matatakot na humarap sa anumang mga pagbabago and she will take all the risk para lang makamit ang tagumpay. In conclusion, guys, tayong mga ama dapat ay magbigay tayo ng safe space para sa ating mga anak na babae. Dapat tayo ang kalakasan ng ating mga anak at hindi tayo ang nagbibigay sa kanila ng hapdi, sakit at takot.
So if you are learning from this video, please share this video and type your comment, reaction, or opinion in the comment section. And please don't forget to subscribe in our YouTube channel.